Ten! Five! Five!
Sino ba yun? Alis mo na nga yun. Sakit sa tenga eh. Hoy! Umalis ka na nga dyan!
Pas pasensya na kayo. Parado kasi lalamunan ko kakatsibog.
Kung hindi mo kaya, tumayo ka na lang dyan, ha? Tumayo ka na lang sa silya mo!
Yun lang pala eh. The customer is always right. Ha! Ganito ba? Ganito? Ganito? Ay!
Tumayo nga!
Pare, wala namang batuhan!
Hindi ka na asintado, pare. Ito.
Pare, wala namang ganyanan.
Oh, sino to? Ewan ko. Order na ba kayo? Hindi. Hindi pala eh. Ano ka ba? Waiter o bouncer? Sige. Hoy! Sintunado ka eh! Alis!
Sintunado pala ito! Ah! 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 Ah!
Solo ka rin!
Hindi ako mahilig sa gulo. Pero kapag ako ang ginulo, tinatapos ko! Wah!
Arestado kayong dalawa.
Eh, bakit ho?
Anong bakit? Hindi niyo ba alam na bawal tumawid dyan? Ang tawag doon, jaywalking.
Jaywalkman? Abay, wala ho kaming kilalang Amerikanong Jaywalkman ang pangalan. May kilala ka bang Jaywalkman?
Hoy! Jaywalking. Ang ibig sabihin, tumawid kayo sa hindi dapat tawiran.
Mamang pulis, pasensya na ho kayo. Wala ho kami kaalam-alam dito sa Maynila eh. Bago pa lang ho kami.
Tara!
Boss!
Tara sa presinto!
Sir, Mamang pulis, pag-usapan na lang ho natin to.
Ganun ba? Bueno, pwede naman natin pag-usapan yan ah.
Pera? Ay, hindi pa pwede yan. Wala sa listahan ng mga gastos natin sa Manila yan. Mas gusto ko pa makulong kaysa magbayad dyan.
Ah, ganon! O bueno, sa presinto talaga bagsak nyo. Tena!
Opo, opo, sandali ho lang, sandali ho lang. Ah, <laughs> eh, mga pamangkin ko sila eh. Eh, kadadating lang ho nila rito, galing ho sa probinsya.
O ngayon?
Eh, patawarin niyo na ho sila. Hindi na ho maulit yun.
Siya, siya, siya. Sige na nga. Pero babantayan mo ang dalawang yan. Baka sa susunod, eh, masagasaan ang mga yan.
Ah, oo, babantay ko.
Sagot mo yan, ha?
Sigurado.
Sige, lakad.
Uh, tara, tara.
Ah, maraming salamat nga ho pala sa pagtulong niyo sa amin. Ako nga ho pala si Tembong, siya ho si Elcid. Ano ho pangalan nila?
Ah, ako si Nonong. Alam niyo, nung makita ko kayo, naalala ko nung bagong salta ko rin sa lungsod eh. Ganyan-ganyan din ang pangyayari. Teka, saan ba kayo tutuloy ng lagay na yan?
Ah, sa Manila Hotel.
Eh,
May bahay na tayo?
mahal doon ah.
Mahal daw dun ah.
Ah, nagbibiro lang ho ako. Wala nga ho kaming bahay rito eh.
Ah, wala ba? Teka, pansamantala, sumama muna kayo sa akin. Ano?
Ano?
Salamat sa impormasyon mo, pare. O pare, pag libre ka, pasyal ka uli.
Areglado, pare.
Kumusta mo ako sa inaanak ko?
Makakarating, pare.
Sige.
Lakad na ako.
O, ingat. Eric? Eric! Jerry, tayo na.
Mauna na kayo, no? Dito na muna ako.
Alam ko naging irresponsable ako. Pero kailangan pang mawala kayo para malaman ko yung mga pagkukulang ko. Hayaan nyo, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para malaman kung sino talaga ang pumatay sa inyo.